May bagong pagkakakitaan ang kaanak ng mga OFW sa Bombon at Pili, Camarines Sur sa Livelihood Training for OFW Family Circle sa Convention Hall, Capitol Complex, Pili, Camarines Sur. Katuwang sa programa ng pamahalaan ng CamSur ang TESDA at OWWA na layuning mabigyan sila ng sustenableng hanapbuhay. Libre ang transportasyon, pagkain at materyales sa 5 araw na training sa pananahi.
Ang programa po ninda, tabang po sa pamilya kang lambang trabahador na naduman po sa harayong lugar. And ang provincial government man po, through Governor Luigi Villafuerte na mayo pong pondo, mayo pong untok na mag-implementar ng mga programa para po sa karahayan kang lambang pamilya. Maiangat kamo sa kapagtiusan. Ano po? And kami man po, yaon po kami sa likod ninda. Tangani po na maipaabot mi po, maitao mi po ang serbisyo na piglalaoman po nindo.
Isa si Nanay Jenny Villar sa mga benepisyaryo na 2 taon munang nagtrabaho bilang waitress at housekeeper sa Bahrain bago bumalik sa Pilipinas.
Mahirap po duman kasi dai mo po kasama ang pamilya mo, nakikipagsapalaran ka, minsan gusto mo nang matulog, masakit na ang likod mo, hindi mo pa magagawa. Unlike dito, kung marunong ka magtrabaho, magnegosyo, sarili mo oras mo.
Naturuan si Nanay Jenny kung paano gumamit ng sewing machine at gumupit ng tela. Nagtahi na rin siya ng mga basahan bilang panimula.
Ining 5 days na pagtahi ninda, dai ninda malingawan, tapos itong nanodan ninda, itong mga tao na, halimbawa sa saindang kataid, sa mga relatives ninda, i-share man ninda.
Hassle ta dai po masyadong tatao. Eh, baka po soon makanood na po ako magtahi, tapos padagos ko na po.
Makakatanggap ng TESDA certificate si Nanay Jenny at ang mga kapwa niya trainee pagkatapos ng training na magagamit nila sa aplikasyon para sa Tulong Puso program ng OWWA, kung saan maaari silang mabigyan ng puhunan.
After nindang makanood, ang gigibuhon ta na, magibo sinda ning business proposal, ano, i-apply ta sa OWWA para duman sa Tulong Puso program ninda kung sain, duman sa proposal kung gurano ang saindang kaipuhan na puhunan para makapag-start up, 20% equity, sasaguton man ni Governor Luigi Villafuerte.
May Dimaano, CSN.